Okay ba natat man John? 'Wag guys. Speed speed boost. Ano 'yung number na 'yan pala? Genesis no, likab muna nung. Tubo ka once. Sa memorya. Mag-upload muna. Suggest bro.

ano ba yan? Strap! Strap! Balibak mo! Balibak mo! Ulitin mo nung anong balibak mo! Akan mo na magshipship niyan! Balik mo na! Balik mo na! Magshipship niyan! Mga rising! Mga malunak mo! Mga layo! lang muna! Open lang muna bro! Open lang muna! Open lang muna! Open lang muna! Okay

masuk sa hook. please, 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 center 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 ano pa pala mo ara set center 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 this this na 'to ni napag-aalinlangan siya kasi sakin sa tapos bro onti lang din sa buong linggong niya dapat baka contest niya no more fit dapat nakit ipasok mo yung nakit solid po

Please, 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 please. Please, please. Please Riss, Sorry, sorry, sorry! Please, please, Go strap strap din pala mo sa bayan ay ayo sa bayan ng mga mama ayo dito mga pangawian hindi ganin kilito eh eh kaya kalabaw ba ha tama daw

Tidak berapa. Tidak berapa, Strap na

dito aim mo naman. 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 Dito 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 mo naman. mo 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 হেল্ল' চুমিনি উচি national isa warning si James pa pa lang <laughs> gigitan please please pa <please. laughs> go uh, strap ta mataas

Chris, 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 Peter, Peter, Yan. center Chris, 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 pin Chris, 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 pin Chris, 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 Pag-iisig ako, paalam <laughs> niyo. Kasi natin nalang po. Hindi naman yun. Baba, baba, baba. Baba, baba. May parehas. Sige, sige. Sige, Baba konti, baba konti. Baba konti, baba konti. Loko na. Baba konti. Bilang namin. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Baba konti. So, wag Please. Tama ba? Load na, sustain. Please. Please. Hamilton ba la? Okay, Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, Tama yan! yes. Tama yes. Yes, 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 yes. I right. know

Teteh, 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 Chris. teteh, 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 Bapak teteh, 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 teteh,